Magandang araw po mga madlang people. Ako po si Chef Loloy na nagtatrabaho sa isang cruise ship. Hayaan niyo po ako mga madlang people na ibahagi sa inyo ang isang paraan na ginagawa namin sa barko upang mapigilan po namin ang pagkalat ng mga virus sa environment na aming kinagalawan. Mga madlang people, madali lang po ang paraan na ito na maaari pong mai-apply natin sa ating mga tahanan. Lalo na po kung meron tayong mga anak sa ating tahanan upang mapigilan po natin ang pagpasok ng kahit na anumang pong virus sa ating lipunan. Sapagkat mga madlang people, lingid, hindi po lingid sa ating kaalaman na ang COVID nineteen ay masyadong malala at masyado na pong kumakalat sa buong mundo. At dito man po sa Pilipinas ay dumarami na rin po ang kaso ng na nagpositibo sa COVID nineteen. Kaya mga madlang people, hayaan niyo po akong ibahagi sa inyo ang paraan na ito, sapagkat ang paraan na ito ay kalimitan po na ginagawa natin sa pang-araw-araw sa ating tahanan, sapagkat ang paraan na ito po ay madali lamang at hindi po mahal, na kung kaya't nais ko pong ibahagi sa inyo ito para masigurado po ang kaligtasan at ang kalinisan sa ating mga tahanan. Okay po, ang paraan na ito po ay tinatawag natin na three bucket system. Ang three bucket system po ay meron po tayong tatlong bucket, of course. First bucket po ay ang wash, second bucket po ay ang rinse, at ang pangatlong bucket po ang, ay ang sanitize. Ang mga kagamitan lang po na kailangan natin, of course, ay ang tatlong bucket, at sa bawat bucket po ay lalagyan po natin sila ng tubig. At bukod po sa tubig ay gagamit din po tayo ng bleach. Ayun po ang gagamitin natin upang na isang paraan sa pagpuksa po ng anumang mikrobyo na, o anumang virus na kumakalat sa ating lipunan. Okay mga madlang people, sapagkat po ang uh, COVID nineteen ay masyado na pong kumakalat na kung kaya't itinaas na po ng ating Pangulo ang Code Red Level number two, na ang ibig sabihin po ay masyado na pong malala at masyado na pong malaki ang naidudulot na pinsala nito sa ating mga tao, sa ating pamayanan, sa ating mundo, sa ating bansa. Okay? At kailangan din po natin dito ay ang tatlong basahan. Okay? Ang bawat basahan po ay ilalagay natin sa loob ng bawat bucket. Okay? Okay? At i-demonstrate ko na po sa inyo mga madlang people ang tamang paraan po sa paggamit ng three bucket system. Okay? Meron po tayong rinse, rinse, and sanitizing bucket po. Dito po sa sanitizing bucket ay maglalagay po tayo ng bleach.
Ang sa regular po na ginagawa namin sa pang-araw-araw, ang bleach po na nilalagay namin sa sanitizing bucket ay dapat ay one hundred P P M lamang po na bleach. Bagamat po sa panahon natin ngayon, dahil masyadong kumakalat na po, masyadong marami na po ang virus na dala ng COVID nineteen, ay doblehin o triplehin ko pa po ang bleach na ilagay sa tubig sa ating sanitizing bucket. Okay? Maglalagay po ako ng tatlong cup ng bleach sa ating sanitizing bucket. Okay? Ang isa, dalawa, tatlo. Okay, mga madlang people, ang proportion po na ginagamit dito sa bleach ay one hundred P P M. Dahil nga po kadamihan sa ating mga tahanan ay wala tayong sapat na sukatan upang masigurado natin na one hundred P P M na ang bleach na nilagay natin sa isang sanitizing bucket, ay napag-aralan na po na ang isang cup, ang isang takip ng bleach ay katumbas na po siya ng one hundred P P M. Okay? Punuin lamang po natin ang takip at ayun po ang ilalagay natin na amount ng bleach sa tubig para po tayo ay tiyak at sigurado na one hundred P P M po ang nilagay natin na bleach sa tubig sa ating sanitizing bucket. Okay mga kababayan, okay mga madlang people, ay ipapakita ko na po sa inyo ang tamang paglinis upang mapigilan po natin ang pagdami ng virus sa ating lipunan. Una po dito sa wash, kukuha po tayo ng tubig. Okay, sasabunin po natin ang ating lamesa, halimbawa po dito sa aking ginagawang demonstration. At maaari din po natin gagawin ito, hindi lamang po sa lamesa, kung hindi sa loob po ng lahat po ng ating sulok ng ating tahanan para po sigurado tayo na nalinisan natin at nasanitize. Sa paraang ito po mga madlang people, ay sigurado po, ta- po tayo na ang virus na dala natin papasok sa loob ng ating mga tahanan ay mapigilan natin. Sapagkat mga madlang people, tayo po ay kinakailangan na lumabas, isang miyembro po sa ating tahanan ay kinakailangan na lumabas upang bumili po ng ating gagamitin sa pang-araw-araw upang tayo po ay mabuhay. Kaya sa ganong paraan po ay hindi po tayo sigurado na ligtas kung sino man po ang isang miyembro sa ating tahanan na lumabas. Hindi po tayo sigurado na ligtas siya sa pagbalik sa ating tahanan. Kaya't sa paraang ito mga madlang people, ay isang paraan upang masigurado po natin na sa pagbalik ng isang miyembro sa ating tahanan na ang dala-dalang virus, kung sakasakali mang meron siyang dalang virus sa pagpasok sa ating tahanan, ay mapuksa po natin kaagad. Okay? Okay, ito po yung wash. Okay, madlang people, ngayon ay babanlawan naman po natin sa rinse. Siguraduhin po natin mga madlang people na malinis at ligtas po tayo sa ating mga tahanan. Lalo na po kung merong mga bata sa ating mga tahanan, para sigurado po tayo na ligtas at hindi makakadapo sa atin anumang virus na kumakalat ngayon sa ating lipunan. Yan, nabanlawan ko na po mga madlang people. Ngayon naman po ang ating final, ang sanitize. Ang sanitizing bucket kung saan po ay mayroong bleach na inilagay upang sigurado po tayo na masanitize natin at mapatay natin anumang virus na meron sa loob ng ating mga tahanan. Po. Ayan po mga madlang people, sigurado na po ako na ang lamisang ito sa loob ng aking tahanan ay malinis at wala pong virus. Kaya mga madlang people, payo lamang po. Um, ang gawaing ito ay sana po ay panatilihin natin at i-maintain natin hindi lamang po isang beses sa isang araw. Kung hindi po ay dapat palagi po natin gawin ito para makasigurado po tayo na wala pong kahit anong virus na makapasok sa ating tahanan. Sapagkat madlang people, napakadelikado po nitong coronavirus na ating nararanasan sa panahon ngayon. Kaya po, ang pag... Kaya mga madlang people, sana po ay apply natin sa ating mga tahanan o kahit saan man po mga establishmento na tayo naroroon ang tip na aking ibinahagi sa inyo. Sapagkat sigurado po ako na makakatulong po ito upang masugpo po natin ang pagkalat ng coronavirus ngayon sa ating mundo. Sana po mga madlang people, mag-iingat po tayong lahat at panatilihin po nating malinis At ligtas tayo palagi. Ako po'y naniniwala mga madlang people sa kasabihan na precaution is better than cure. Kaya sa muli po, mag-ingat po tayo lahat and God bless po sa ating lahat. Maraming salamat po hanggang sa, sa uulitin po, mag, mag, mag-a-upload pa po ako ng ibang mga video na makakatulong para sa pagsugpo ng coronavirus dito sa ating daigdig. Mga,
Ako po si
mga ginagawa po naming paraan sa barko na sa tingin ko po ay makakatulong para sa ating lahat. Maraming salamat po ulit at sana po ay may maidulot po na maganda itong video na aking ginawa. Thank you po and God bless.